Akyat-bahay na stuck sa chimney, naluto ng buhay. Noong madaling araw ng Sabado, pinaghinalaan ng mga otoridad na ang isang akyat-bahay ay pinasok ang isang bahay sa Huron, California. Naisip nito na ang pinakamadaling paraan para pumasok sa bahay ay sa pamamagitan ng pausukan, kaya siya ay umakyat sa bubong at nag-ala Santa Claus. At syempre siya ay naipit sa loob ng masikip na espasyo. Pwede sana natin siya pagtawanan ngunit siya ay naparusahan na ng malubha. Nang bumalik ang may-ari sa bahay ng hapon, sinindihan niya ang pausukan dahil malamig ang bahay. Pero dahil may tao na nakaharang, kumalat ang usok sa bahay at nagsisigaw ang akyat-bahay na naihaw sa loob. Humingi ng saklolo ang may-ari at pinatay ang apoy pero tuloy pa rin ang init nito. Sinira ng mga bumbero ang pausukan at hinila ang akyat-bahay. Ayon sa mga reports, buhay pa daw ang lalaki nung nagsimula ang pagligtas sa kanya pero patay na siya nung siya ay nailabas. Sinabi ng mga otoridad na ang mga pausukan ay kalimitan ay may bakal na harang sa ibaba para walang makapasok. Hindi pa rin binibigay ang pangalan ng nalutong akyat-bahay.